So good day mga boss, welcome na naman sa ating panibagong video. So ngayon mga boss, gagawa tayo ng diagram patungkol dito sa one setup relay. So ito mga boss, ginagawa to ng mga sikat na mga shop katulad ni Boss Tolpa Wiring. So ito yung pinaka-specialty nila. At nakita lang natin to sa isang video niya. At dito nga, ginawa natin ng diagram, inaral lang natin mga boss kung paano natin siya gagawin. So naging curious tayo kasi napakaganda naman talaga at walang kalat yung pagkaka-wiring ng mga accessories dun sa mga motor na ginagawa nila mga boss. So dito, syempre kailangan na natin ng wire splitter. So yan yung ginagamit nila. Pakita natin sa screen. So ganyan yung ginagamit nila sa kanilang mga accessories. At meron niyang variant mga boss na 1:1, 2:2, 2:4, 2:6. So yan, pwede nyong piliin kung ano yung gagamitin yung wire splitter. So yan yung tawag dyan. At pwede nyong mabili yan Shopee, TikTok at sa syempre Lazada mga boss. Pwede nyong bilhin yan sa napakamurang halaga lang. At syempre, <clears throat> dito nga, inintindi lang natin kung paano siya gagana. Tapos, syempre dito mga boss, kailangan natin ng isang relay. Gamitin natin dyan is power relay mga boss. Yung madalas na rin na makikita natin 80 watts mga boss. So yan, yung pwede nating ikabit yan para masolid yung kuryente o kaya niyang i-handle yung papasok na kuryente mga boss na hinihingi ng mga accessories. At dito nga, syempre yung 30. So yan, yung 30, lagay natin yan sa battery. Yung ating battery mga boss, bago dumating ng battery yung ating wire ng 30 ng relay, lagyan natin yan ng 10 ampere na diode, fuse mga boss, with fuse box syempre para secured o safe yung ating wiring na ilalagay. Tapos dito sa ating relay, yung 85 accessories wire at yung 86 negative para bago siya pumunta dito sa wire splitter natin. So kahit nakakonect yan sa battery, hindi siya dadirect dito mga boss sa ating wire splitter dahil kailangan pa niya ng accessories wire na manggagaling sa pag-on ng ating motor bago siya pumunta dito. So yung ating negative, direct na rin natin to sa ano mga boss, sa battery para mas solid yung kuryente na kukunin niya. So yan, i-direct na natin to sa battery syempre. <clears throat> Negative ng battery.
Tapos syempre, yung negative na yan, diretso natin sa negative ng ating wire splitter. Tapos yung 87 mga boss ng ating relay, diretso na natin sa positive yan. Para pag once na nag-on tayo ng ating motor, tsaka lang siya masusuplayan itong positive ng wire splitter. <clears throat> So ngayon, masusuplayan niya na yung tatlong connection nito mga boss. Itong positive na to. Tapos syempre, yung negative, nakasupply na siya dyan. So ngayon, gumawa tayo ng diagram mga boss para sa mini driving light, tapos sa dual horn o yung switchable horn mga boss. Pwedeng loud horn at pwedeng stock horn. So dito gumamit tayo yung positive natin mga boss dito dahil nasupply na to ng positive mula sa battery. So etong ano niya <clears throat> isang slot na to mga boss. Syempre battery na yan, mula sa battery yan. E diretso na natin yan sa tawag dyan, tri-switch mga boss. Yan yung magiging switch ng ating mini driving light. So yan. So hindi na siya kukuha ng accessories dun sa ating motor. So ngayon, diretso na siya dito sa battery ng ating motor mga boss para mas solid yung kuryente na kanyang ibabato. Tapos, syempre, hindi siya galing sa accessories dahil sa battery siya. Kaya maganda yung buga ng ating mini driving light. Hindi siya kumukurap-kurap. So yan mga boss. At syempre, yung kuryente nandito lang yan sa gitna. Tri-switch yan. Pag mag-on ka ng low beam, syempre masusuplayan yung ating low beam. Tapos pag nag-high beam ka, masusuplayan naman yung ating high beam na syempre galing yan sa battery. Kaya solid yan mga boss. Hindi siya kukurap. Kagaya nga mga boss ng setup ni Boss Tolpa Wiring. <clears throat> So yan yung one setup relay mga boss na kanilang ginagawa. So dito, syempre meron din siyang bali tatlo yan eh. So yung pangalawang slot, so yan, etong pangalawang slot para naman to sa busina. So ngayon yung ating busina mga boss ng ating Honda Click, halimbawa Honda Click, yung ating Honda Click mga boss, ang horn switch niyan ay galing sa accessories wire. So masusuplayan lang yan yung kanyang input galing sa accessories pag once na nag-on tayo. Dito naman, i-connect na natin siya dito sa ating wire splitter mga boss. Balit, putulin natin o tanggalin natin yan dun sa ating stock socket ng ating headlight. Yung pinaka-input niya, ihiwalay na natin yon. Ikabit natin siya dito sa isang slot ng wire splitter mga boss. Kung yung isa na to ay galing papunta sa MDL, ito namang isa na to ay papunta naman sa ating busina. So yan, papunta yan sa pinaka-input ng ating horn switch. So yung output niya kasi dalawa lang yan eh, itim tsaka light green. So yung itim ng ating horn switch mga boss, i-connecta natin dito sa isang slot ng wire splitter. Tapos yung light green, i-connect naman natin dito papunta sa ating halo switch. So yung ating halo switch, meron niyang common. So yan, yung light green ng ating horn switch, ilagay natin sa common ng halo switch. Tapos yung ating stock horn, ilagay naman natin siya sa normally close para automatic mga boss, pag once na supplyan to, yung ating common, connected na siya dito. Pero syempre, hindi siya basta-basta magsusupply dito papunta sa halo switch. Kailangan mag-switch ka muna dito sa ating horn switch mga boss para dumiretso yung kuryente dito at mapatunog niya yung ating stock horn. Tapos yung mga negative na yan, negative ng stock horn, tapos yung negative ng loud horn, negative ng MDL ay i-connect na natin yan mga boss. Halimbawa, etong negative ng ating loud horn at stock horn, pagsamahin natin yan. Pati yung negative ng ating halo switch, pagsamahin natin, papunta yan dito sa negative. Yan, negative ng loud horn. So maganda kasi yan, separate na siya mga boss. Tapos yung negative ng ating MDL, nakaseparate din yan. Negative ng MDL dito. At yung negative ng ating reversible na horn o stock to loud horn ay nakaseparate din. Dito naman siya sa pangalawa. So matitrace natin kung ano kaagad yung sira. Kasi nakahiwalay na yung pinaka-supply niya. Supply na positive ng loud horn tapos ng horn. Nakahiwalay din yung negative ng loud horn tapos ng MDL. So separate lahat yan mga boss, kaya madali nating matitrace kung ano yung sira sa atin. So dito mga boss, naipaliwanag na natin yung stock horn kung paano siya gagana at kung paano yung diskarte mga boss kung para masuplayan siya o maganda yung kuryente na papasok dito. Hindi na siya galing sa accessories, kundi galing na siya sa positive mga boss dito sa ating one setup relay papunta dito sa ating splitter. So solid yung connection dyan kasi siyempre sa loud horn mga boss, pag loud horn yung ginamit natin, lalo na yung mga Pia horn, bush horn, ay talagang napakalakas na kuryente yung kailangan dyan. Pag mahinang kuryente na galing lang sa accessories wire ay pwedeng mamaos yan at pwedeng sa una lang maganda, pero pagkadagalan ay mamamaos yung ating busina mga boss. Ganyan yung magiging sistema dyan pag once na sa accessories lang tayo kumuha. So ngayon, ito nga, yung ating normally close ay papunta ng stock horn. Ngayon, yung ating normally open naman mga boss ay ipagsamahin natin dito sa positive ng ating halo switch. So yan, pagdikit lang natin yan.
Tapos yung pinagdikit natin mga boss, papunta naman dito sa positive ng ating loud horn. So para pag pumindot ka ng halo switch, iilaw yung ating halo switch mga boss kasi yung kuryente mula dito sa normally closed, pupunta dito sa normally open. So yan, pupunta dito sa loud horn. Tapos masusuplayan din niya yung positive na ito dahil may negative na yan at masusuplayan na ito ng positive, iilaw na yung ating loud horn mga boss. Tapos, pwede na tayong mag-horn switch. So hindi na tutunog yung ating stock. Ang tutunog na yung ating loud horn. So ganyan siya gagana mga boss. Lagi lang natin tandaan mga boss, o tandaan natin na lahat ng positive ng ating accessories mga boss, yung ating MDL, nakaseparate yan, dito siya kukuha ng supply. Yung ating horn, yung reversible horn o stock to loud horn, yung pinaka-input niya o yung supply niya, dito rin sa positive mga boss ng ating wire splitter. So dito, yung sa ating diagram, bali tatlo yan. Ito, pwede pa natin itong ilagay sa ating underglow. So yan, underglow o yung mga ilaw na pwede nating ilagay sa ating motor, accessories na pwede nating ilagay sa ating motor. So yan, pwedeng kill switch o ano, nasa sa inyo na yan mga boss. At pinaliwanag ko lang mga boss kung paano siya gagana o paano kinakabit yung wire splitter na madalas o kinakabit ng mga sikat na mga shop mga boss, katulad ni Tolpa Wiring. So ayan mga boss, lagi lang tandaan mga boss yung ating diagram kung paano ginawa. At pwede nyo screenshot yan mga boss para masundan nyo ng tama. At pwede nyo reviewin din yung video para malaman nyo yung takbo ng ating mga wire mga boss kung sakaling i-DIY nyo to sa inyong motor. So kung nagustuhan nyo yung video na to, likes nyo at subscribe para lagi kayong updated mga boss sa mga panibagong video ating ilalabas. Pwede rin kayo mag-comment dyan mga boss. Comment nyo, tanong nyo yung mga hindi nyo naiintindihan at sasagutin kagad natin yan mga boss. At syempre, paki-like nyo na rin para ma-recognize ni YouTube na legit yung ating channel mga boss, at pwede niyang i-recommenda to sa mga iba pang mga nangangailangan ng ganitong klaseng diagram. Okay mga boss, maraming salamat. God bless.